Ngayon, nandito ako sa ano, no? Nandito ako sa Alamada. No? In-invite lang ako ng client ko dito. Hindi ko na i-mention yung ano, lugar, no? For privacy lang ba? So ngayon, gagawin namin dokumento to kasi unang-una, uh, itong itong site na to is talagang hinukay na nila. Ilang feet na ba yan, sir?
forty, ilan na yun pa? forty plus?
forty plus? Mga forty plus. Dalawa to. Doon sa kabila at saka doon. Meron doon, no? Ngayon, ang story dito, may pumunta ng mga Jap- Japanese dito, no, sir, no?
Isa.
Na isa, tapos na-scan na rin.
Hmm, tatlong beses na scan.
Tapos, tatlong beses na scan, hindi lang binigay result.
Hmm.
So, yun lang ang ano doon. Medyo na gano sila dahil nga naghukay na sila at wala silang result na nakita.
Hmm.
So, mas maganda. Pero positive yung area kung titingnan natin. So, ngayon, medyo yung bukid nito is titingnan natin, mataas to, nakakapagtaka. Ba't nasa, yung ano, yung lugar, ito, ito mo. Medyo, ano siya ba? Pababa. No? Nakaslope lang nito taas. Na rolling ng onti ba? Onting rolling. Kumbaga nakasi siya, nakasi. Nakapag ganun ba? Nakasi itong lugar na to. Ikot mo, ikot mo. Pag ano, no? Ikot mo. Yan, hanggang yan. Hanggang doon sa kabila. Yan. Doon sa kabila. Ikot mo lang. Yan. Yan, ikot mo. Yan yung butas nila. Ngayon, ang napansin ko lang dito, meron siyang bato pala doon sa ano. Doon, sa, kung kukunin natin yung pattern niya, hindi ko na kasi mapasok, hindi, hindi kasi, hindi nyo kasi boundary yan, sir, no?
Hmm.
Kumbaga, hindi nila lupa. Kahit hindi ko siya i-compass, kasi papasok siya ng ano, ng south, south, sa one eighty degree ng ano yun, no? I-zoom mo daw sa, on. Ayun, no? Meron siyang ano, parang face marker kung titignan ko siya. Ayun, oh, yun, oh, yung batong yun, parang nakasi. Ibig sabihin yan is terrain formation. Yan ang magiging fulcrum point mo, boss.
Hmm.
Yan. So yun, parang mayroon siyang mata. Hindi lang natin ma-identify ng dito sa malayo, pero kitang-kita pag nandito tayo sa malayo. Pag nandito ako, kita ko talaga siya na mayroon siyang mata. Medyo ano lang siya, yung parang mata niya, parang singkit ba? Hindi bilog.
Hmm.
Ayun, oh. Tapos naka-formation siya ng nakaganon, nakaganon, no? Yan. Malayo eh. Kaya hindi ko maano.
Triangle.
Oo, may pagka-triangle ng gano'n. Pero parang pasilang siya. Ibig sabihin ng yan is terrain formation yan dito sa lupa. Kasi itong mat, itong lupang to medyo pasi din ang dating. Maliit lang rin. No, ngayon, yung matang dalawa, may tinitignan siya na dalawa. Siguro ang orientation nito nasa north isa. Yung isa, kung ano, kung titignan natin, ang orientation niya, Siguro naka sa northeast. Yung isa nasa northeast. May dating ano ba dito? Call? May mga puno dito before. Mga maluma. Tapos, yun, yung isa naka north. Ibig sabihin, lahat nasa norte. Ibig sabihin, nasa north lahat. Nakaganon ang tinitignan niya. Kasi ang north mo is water element. Water element kasi ito eh. Dating sapa ito eh. Yung north.
Four three.
Oh, water element yan. Fire element doon sa kabila. Naka-triangle kasi yun eh. Yung one eighty degree mo, fire element yan. Tamang-tama yan. Sakto yan sa alignment dito. Pati yun nandun. So, ibig sabihin, naka-pyramid to ang datingan nito. Diba? Kung titingnan mo ha, tama tong target niya. Tama to. Hindi ako nagkakamali dito. Kung titignan mo yung triangle na yun, titignan niya yan dito. Kukunin niya yun sa kabila. Magpapat, mag, magkakaroon ng ano yan, angle na triangle formation. Yan. Mas mahaba lang yung angle dito kung titingnan niya doon. Kung sakali may target tayo doon. Punta doon, papunta dito. So, ibig sabihin, pwede maging dalawa yung item. Posible. Posible yun, ha?
Dalawa, dalawa no? Dalawang box yun, no?
Posible yan. Yan. Magiging dalawa. Hindi lang natin sigurado kung tama yun nandun. Gusto ko lang ma-confirm, no?
Hmm.
Para magkaalaman ba kung tama yun, ano, scan. Ngayon, yun ang, yun ang ano ko, pag-aaral ko, no? Doon pa lang sa fulcrum point, yung B B M na yon, bench boulder marker na yon na naka, naka-C, yun na nagbibigay talaga ng direction, no? Papunta dito. So, matagal na yan eh. Kitang-kita naman eh. Oh. Hindi yan basta matanggal, hindi mamove yan eh. Hindi yan mamove. Tama ako, sir? Hindi yan basta mamove. So, mayroon yan abstract na mata, na may mata yan, oh. Na may bibig, yung malalim niya, may pagkabibig. Hindi ko alam kung pang tunnel ba yung bibig niya kasi masyadong malayo. Parang naka-curving siya ng ano, malalim, na gano'n, no? Ayan, no? Mata, nakadalawa dito. So, yun lang. So, ngayon, para magkaalaman tayo, gamit tayo ng ano, to. Finder. Grams, tsaka volume. Kapag grams, maliit lang yung nakukuha mo. Mineral, minerals, ibig sabihin, minerals na grams. Mga bina, pwede ka mag ano, alam mo, gusto mo mag-mining, ito gamitin mo.
Hmm.
Mga gramo. Pag volume, medyo malaki-laki na yan, boss. Yan. So, gamit tayo nito. Yan. Dito tayo sa kanyang gitna. Ayan, mag-start. Yan. Start tayo.
Two. Two. Ayan, oh. Two. Pero hindi ko alam kung tama yung butas o dito lang. Two, ah. Ayan, ah. Ayan. Medyo malaki-laki yung ano niya, sir, ah. Yung sakop niya. Ayan, oh. Meron siyang direction talaga dun, oh. Hatak talaga siya. Ayan, isa. Ay. Ah, wait lang, ah. Okay. Patalikod ako, babalik pa ba?
Sige.
Ha? Ano, babalik ako. Ito, marking na to eh. Iba dito. Hmm. Ayan, oh. Maturo niya talaga, oh. Kaya kinukuha ko yung apat na direction eh.
Mm.
Gusto ko ilak eh. Yung mamalak ko ba siya?
Mm.
Kung saan talaga. Ah, ibig sabihin talaga nilalak na complete na. Mukhang malaki nga ito sa ano. Ayan, sir, oh. Dito pa lang nagkakaroon siya ng signal, oh. Kunin mo to, sir. Pahingi ako ng ano, ng pantusok. Siguro mga apat.
The, the, the fact na nag-cross siya, I mean, ayun na yung start ng ano niya.
Oh, start ng signal yun, sir. Ayun, oh. Ayan, oh. Meron siya, oh.
Boom. Yeah.
Ayan. Okay. Start pa lang yan, sir, ha.
Ito.
Okay. So, dito. Sir, oh. Ayan. Natin dito. Malawak, no? Ilan, ilan, ilan laki yan, sir?
Parang nabutas.
Gaano kalaki yan yung niya?
Laki nito. Gano'ng kalaki ito ya? Oh, ito mga
Makakuha ng gusto, eh. Kumuha pa natin ng ibang gamit, ha. Ibang to, eh.
Yan ang pangmalakasan na lang.
Tama, siguro. Boss, ha? Range.
Si, ah, uh, kikita ko nga eh.
Kunin lang natin mga malalapitan lang. fifty meters.
twenty-four K yan, sir.
Oo, twenty-four.
Sige.
Natin na. Hmm. Pero tamo, ang galaw. Yan.
Ang mga nag-scan dati.
Yan o, ikot na o.
Yeah.
One, two, three, five.
What?
<laughs> Ay, butas siya o.
Actually, nung nag- nag-test sila dyan, dyan mismo.
Malawak to. Malawak to, hanggang dun yan. Kukunin niyo to. Hmm. Natin. Oh, dito pa lang oh. Meron na siyang banta oh, dito pa lang. Tama naman yung butas, kaso nga lang, dapat lakihan lang. Pero mas malaki siyang humatak dito. Ayun ako, umiikot na eh. Tama to. Ganun na lang. Ibig sabihin, ka, sasakupin niya yan hanggang dito. Ganyan.
Ito sa putol ito.
Ngayon. Ayan, meron no. Nakuha. Baka nakuha to.
Baka.
Baka, ano to?
Ah.
Naka, ganun na kayo?
Nakaganun.
Nakuha niya na yan. So, pag-aralan natin to sa scan kung talaga may void. Kasi butas na to eh.
Yan na. Yan, gusto ko malaman.
Pangalan natin sa ano mo. Eagle Eye. <clears throat> G eight. Ganyan kami gumamit sa ng gadget. Tatlo-tatlo. Minsan, locator, tatlo talaga.
For confirmation talaga.
Confirmation talaga siya. Para wala talagang kawala ba.
five fifty-five. Taasan natin yung ano, no, frequency ng ginto. five fifty-five. So, gagamit tayo ng Eagle Eye B eight. Yan. Ay, tanggal. Diba? Ito talaga ako dito. Natin. Oh, dito pa lang, umahatak na siya, oh. Okay. Dinagdagan ko ng frequency para mas malakas ang hatak. So, dito pa lang.
Hmm.
Dito. Ah. Yung program ang mahal dyan. Unit kasama, siyempre. Yung program din.
Kasi gaganunin mo lang eh.
Oh, kasi ginagamit ng mili- military kasi ito, ginagamit ng military talaga to.
Hindi mo kailangan yung maglalakad-lakad ka pa. Hmm.
Pang recovery nila sa mga
Up.
no. Tubig to na.
Tubig na yan, sir.
Meron na.
Konti. Lagpas na kasi kayo sa ano eh, ng level ng ano.
Meron na. Hmm.
Malakas siguro ang tubo dito sa area to.
Ma, malakas-lakas.
Hmm.
Ay, meron.
Tingnan natin yung reading. Yan. Save muna.
Ay, sorry.
Okay, hindi talaga.
Natin yung lalim, boss, ha. Para agad-agadin na natin to. Hmm.
Kasi kung malaman namin ang lalim nito, hindi na namin patagalin to.
Ano nakuha niyo mga marker dyan?
Ang lalaking bato.
Naka-file?
Hmm.
Naka-file.
Naka-file?
Naka-file.
Pero sa ilalim niya, sir, balas na, sir.
Balas na buhangin. Tama yan.
Hmm, buhangin.
Oo, kasi may buhangin talaga ang maglalagay
Doon na.
Puro buhangin actually.
doon.
Hmm, doon na siya.
Lalagay talaga yung tunnel mo, boss. Kitang kita. Nasa gilid lang.
Ang tunnel.
O, ayan yung ginabutas mo.
Ayan na.
<laughs> Ayan, ayan.
So, nandun mismo, nito mismo sa ano.
Ayan.
Tingnan natin ito.
Ilang meter? six meter, nine meter.
Tingnan natin. Kung yung pinakamalakas na value niya is
Sa ten meter, mahigit.
meron ng ten meters, sir. Pero ito lang, sir, ha. Sa ten meters, sir, kunin natin yung calculated niya. Ita times kasi natin to eh. May ano kasi to eh. May natin. Saan ba yun natin? North yun yan. North. So, ibig sabihin, nasa north and northwest ka. North and northwest, ibig sabihin, yan lang yung direction na pwede ka maghukay. Para hindi ka mawala. North.
North.
Northwest. So, sakop niya yung north and northwest. Dapat yan ang hukay mo.
Hindi ka na pupunta doon. O, kasama yun doon.
Kasama yan doon. No? Kasama yun doon sa ano.
Okay, laki.
Yun yung kasama doon. So, ngayon, yung calculated niya, boss, kasi nauna naman na yun, ano mo, tunnel mo, nauna na.
Yung blue, di ba?
seven meters, meron ng tunnel eh. Yung ginawa yun ng void space yan eh. Tama ba ako?
So, mga ten feet.
Abot na ng seven yan, di ba?
Mm.
Meters niya, no?
forty.
Bumaba pa siya ng ano, husto.
ten meters.
Bumaba pa siya. Ayan. eleven. Ayan, nag eleven pa oh. Taas ng value ng reading ito. Teka, tingnan natin. May reading na siya eh. Tingnan natin yung calculated niya. Ita times kasi natin yun. Susundan din natin yung calculated from horizon. Galing sa taas. Kung yung pinakasagad na yung ano niya. sixteen.
Meters.
Oh. sixteen meters. Approximately.
Lalim.
Oh. Aabot lang doon. Kasi lalawakan mo pa sa ilalim. Gano'n ba kalawak yan? Maliit na lang.
Maliit na lang.
Oh, yun lang. Diyan naman kayo nagkakaproblema. Malaki sa umpisa, maliit sa baba.
Mm.
Kasi mahirap naman kasi kung malaki lang talaga, magbabar down yan eh. Wala na kasi siyang tibay.
Tama.
Oh, kasi hindi ka tulad na maliit lang, may tibay pa yung pundasyon mo. No, kung ano yung gahi, kung ano yung ano, yung humok na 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 ano ng soil layering.
Mm.
Ngayon, susundan nyo diyan, kailangan malawak kayo sa baba para hindi mo mapingis lahat ng item. Mamaya kasi ang item niya isang ganun lang eh.
Mm.
Siyempre, laki ng butas, no? Mali, nagkamali ka ng butas. Kailangan talaga, tama yung scan, boss eh. Walang mali sa scan.
Sir, dito pa lang, dito.
Oh, dito pa lang, nagkakaroon na siya na ano, ang pinakamagandang the best dito gawin.
Dito pa lang.
Baka, ano, kasi may mga bato sa ilalim, eh, marami ako nakita eh. May mga boulders ako nakita diyan.
So, may mga boulders pa kami madadaanan.
Meron pa, meron pa. May boulders pa, no? Hmm. Mga nasa gilid. Meron pa boulders. Kaya, hindi basta-basta, sir. Kaya, kailangan mo talaga ng finance dito. Kaya sabihin ko na, sir, ha? Para magkaparangkahan tayo.
Oo, oh, mas gusto ko mas sabihin mo na, sir, para
Uh, yung finance dito, medyo mabigat. Kailangan handaan mo talaga. So, mahirap siya kunin. Pero, nakuha mo, sulit.